Grabe, oh. Bintana, tinali. Ito.
Ayun, dinaanan, no?
Saan to, ah? Pinto, kinanari pinto, oh.
Oh, bakal lahat.
Lahat ng bakal, wala.
Punto daw.
Ayan, oh. Grabe. Gastos to.
Pati kuryente natin.
Basag, oh.
Pati kuryente natin, putol lahat.
Pinutol din.
Oo. Ayan, oh, wala nang kuryente, oh. Oh. Ubos nila.
Ilang araw kinana to. Ito, basag, oh.
Talagang inabuso nila, binasag talaga nila.
Yung hagdan, pati yung mga hagdan. Ayun, oh. Tanggal ang mga bintana. Yung yero. Ah, hindi lang isa lang to. Pati ito, yung ano, salamin dito, wala na rin. Ito, grabe, daming tinira, oh. Yung mga bintana, oh. Kisame, wasak. Wasak kisame. Nagtira pa ng isa.
Hindi lang pa nila kasi nakikita sa ibabaw yan.
Ito, pati sa kwarto, oh. Pati sa kwarto. Grabe. Pati yung kusina, tinira, oh. Pati yung ilaw. Tinira niyo pa yung ano, relo. Basag ang lababo. Lahat ng salamin tinira, oh. Grabe. Grabe mga magnanakaw ngayon, no? Ayun, mga bay, oh, nalooban yung tindahan namin. Wala na kasing ano dito eh. Pumupunta. So, ngayon, niransak ng magnanakaw. Grabe. Tingnan nyo, mga bay, oh. Ay, nako. Yung robos hindi kinuha. Yun, nakakatakot. Puro anay na rin naman.
Ito dati may ano to eh. May harang dito mga bayaw yung railings. Kinuha rin nila. Hindi lang isang araw dinali to.
Patibong pa to.
Oh, delikado yan. Mabagsakan ka niyan.
Patibong. Buti nga, dahan-dahan to.
Ayan oh, nag-iwan pa sa salamin. Kaso nga, kung binuksan niyan kaagad yan, babagsakan ka, masusugatan ka pa.
Patibong sa... Oo, patibong pag mabagsakan ka.
Ayan mga bayaw. May salamin din dito dati. Wasak. Ito lahat. Ito may pinto dito na salamin din. Ayan, binasag nila pati bakal. Ayan lang natira. Ako ni Kuya Efren.
Buti nga ang sa labas, pero ang sa loob pala, wasak na.
Ito, may natira pa dito. Mabuti, pinasyanalan ni Kuya Efren. Napansin, may basag. Ito yung CR.
Ang nila nabasa sa bintana.
Hindi nila dinali sa labas. Kumbaga, mga utak din. Parang hindi mahalata.
Mukhang ano eh, mukhang bago pa eh, oh. Kasi minadali oh, yung mawala.
Hindi, ilang araw din tinira yan.
Ilang gabi siguro ito tinira nila.
Ayan mga bayaw. Ito yung counter. Ito yung office. Yung office pati salamin tinira mga bayaw. Ayan, dito ako tumatambay habang naghintay ng buyer. Ayan oh. Wasak ang kisame. Tanggal. Ito may salamin dito. Salamin yan. Ay ako. May salamin dito. Tinanggal na rin. Ay, nagtira sila ng isang ano, bakal. Ay, para hindi halata sa likod. Ito, may mga bakal to. Ay, bakal yan. Try ko akyatin ha. Ah, grabe, grabe sa earth. Ayun, ang daming basag oh. Grabe, grabe. Ito may harang din dito mga bayaw.
Lamesa mo, wala na.
Ang lamesa ko, wala na rin. Ilang araw to. Saan nila dinaan yun? Ayan mga bayaw. Konting araw pa.
Tinira nila pati lamesa.
Ayan oh.
Lahat, kuryente, ubos.
Pati raw kuryente, kinuha.
Maraming tinira ngayon.
Ayan. Nalooban po yung evangelist namin dito sa Baliwag. Ayan, sira-sira. Ayan oh, mga bayaw. Yung court ko, buhay pa. Pwede nila iuwi ito.
Ayan yung Evangelist. So, umagang-umaga, sakit sa ulo, gastos. Agad to. Kung sino ka mang magnanakaw ka, alam ko marami kayo. Tangina nyo lahat. Ina nyo.